Para sa taong mahal ko, gusto ko lang ma-realize mo yung long message ko para sa'yo. Thank you sa time at pagmamahal na binibigay mo sa akin. Kahit pasaway ako, kahit nagseselos ako, pero alam mo, takot akong mawala ka. Takot akong i-share ka sa iba. Kasi gusto ko lang, akin ka. I will make sure na dadating din tayo sa puntong lilisanin natin yung mundong kasama ka. Gusto kong magkaroon ng masasayang alaala na kasama ka. Mga alaala na hinding-hindi ko makakalimutan hanggang sa pagtanda.